Good day, mga kabakyard! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dahil nga sa pabago-bagong panahon, tinamaan na nga ng sakit ang ating mga alagang sisiw. Hindi talaga maiwasan pag ganitong maulan. At lalong-lalo na sunod-sunod na ang pagpasok ng bagyo sa ating bansa. Kaya sa ating maliliit na backyard breeder ay mahirap to para sa atin, lalo na sa ganitong sitwasyon. Kaya mahirap talaga ang pag-aalaga ng manok. Kailangan mo ng oras at tiyaga para mapalaki mo sila ng maayos. Pero hindi natin talaga maiwasan ang pagkakasakit ng ating mga alagang sisiw. Kaya alam ko pagsubok lang to sa ating mga maliliit na backyard breeder. Para hindi na lumala ay magbibigay agad ako ng Sulfur QR para makatulong sa kanila sa pagpapagaling. Tulad ng dati mga kabakyard, hinahalo ko ang Sulfur QR sa tubig para mabilis nilang mainom. At yan na nga mga kabakyard, tapos na. Painom na natin to sa kanila para gumaling na agad sila. Update ko kayo sa susunod na araw. Bali mga kabakyard, straight 3 days tayo magpapainom ng Sulfur QR para sigurado mawala na yung sakit. At pagkahapon naman mga kabakyard ay ito ang binibigay ko, Bitmin Pro. Makakatulong din yun sa pagpapagaling sa ating mga alagang sisiw. Bago matapos ang video na to mga kabakyard, ay shoutout muna natin yung gusto magpa-shoutout. At shoutout kay Andrea Lynn Osho Abainsa. Thank you sa pag-comment. Hanggang dito na lang mga kabakyard. Thank you sa panonood. Babush!